Ayan, masayang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo mga guder. Ayan, biyahe na naman ngayon si Bulalacao Boy. Ayan o. Nakasakay kami ngayon sa, ano, sa chariot. Ah, papunta kami sa EMZ Mountain Resort. Ah, maraming maraming salamat po pala kay ano, kay Engineer Moses Osorio, Osorio. Siya po yung may-ari ng resort na pupuntahan namin. Ayan nga, tuloy na ang aming biyahe. Ayan na. Biyahe na kami. Ah, medyo masaya ang ano ko ngayon, mood, mood ko ngayon mga guder. Medyo ano tayo ngayon, good mood. Ayan. Kaya nag-vlog na naman tayo ngayon. Ayan na, si Bulalacao Boy. Biyahe na si Bulalacao Boy. At yun nga, lumapag na kami dito sa may EMZ, M, EMZ Mountain Resort. Ah, pagpunta nyo pala sa EMZ, ganito ang bubungad sa inyo. Ayan, meron pa sila ditong ano, logbook. Mag-logbook muna kayo dyan. Tapos saka kayo makakapasok dito sa loob. Ayan. Ayan na po ang EMZ Mountain Resort. Maganda po dito sa EMZ mga guder. Meron ng mga mesa-mesa sila dyan. Oh. Ang ganda ng mga mesa-mesa nila. Oh. Pwede mag-inuman. Ito naman yung kanilang ano, EMZ Mountain Resort. Mabasa mo talaga. Tapos makikita mo yung view. Makikita nyo mga guder. Ang ganda ng view mga guder. Yan ah. Yan yung bayan ng Bulalacao mga guder. Sa video mga guder baka hindi nyo masyado ma-appreciate. Pero sa personal sigurado ma-appreciate nyo yung ganda niya. Ayan, pwede kayo mag table-table dyan. Mataas na lugar na ito mga guder ha. Yan ang nilalakaran ko. Ginawan talaga nila ng ano, ng ganito para makapag selfie-selfie yung mga ano. Mataas na yan mga guder. Ayan o, yan yung baba. Ayan. Selfie-selfie tayo dyan. Tapos siyempre pakita natin yung view pag nasa taas ka. Ayan pa rin ang view mga guder. Sa personal mga guder, sobrang ganda. Sa video siguro parang pansin nyo wala lang. Pero sa personal, maganda talaga. Kaya pasyalan nyo na to mga guder. EMZ Mountain Resort. Ayan o, parang pwede kayo mag-check-in dyan. Rooms din natin yan. Ayan. Ayan yung view mga guder. Ganda ng view. Rel- relaxing ang view mga guder. Ayan, zoom in, zoom in natin. Ayan ang view. May swimming pool dun sa baba. Oh. Ayan naman. Yan na. Yan ay dagat na yan mga guder. Itong ilog tapos dagat na yung kalaparan na yan. Yan yung bayan. Bayan ng Bulalacao. Ayan.
Ah, dito, ang location pala nito mga guder ay dito sa Barangay Balatasan, Bulalacao, Oriental Mindoro. Ayan o, may swimming pool din dito. Pambata lang ata ito na swimming pool. At uh, prepare na nga kami mga guder. Da, idadaos namin yung aming General Assembly. Ayan. Ayan, bumaba na ako niyan mga guder. Sinamantala ko yung pagkakataon na wala pang masyadong tao. Kami-kami pa lang. Ayan. Baba ako. Naglakad-lakad ako. Habang di pa nag-uumpisa yung meeting namin. Ayan. Bumaba ako. At dito, nakita ko yung ano, mga guder. Bagong swimming pool nila. Pang matanda at pang bata. Ang laking swimming pool. Sarap mag-swimming dyan, oh, mga guder. Kaya kung balak nyong mag-outing mga guder, barkadahan, ito na ang piliin nyo. EMZ Mountain Resort. Dito ito sa ano mga guder ha, sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Ayan, umakyat na ako niyan. Tapos, ito nakita ko na naman tong swimming pool nila ito mga guder sa bandang taas naman. Pangalawang swimming pool, may pambata rin at pangmatanda. Sa taas to banda. Ayan oh, ang ganda ng mga upuan nila mga guder. Ayan. Uh, napansin ko itong mga halaman nila mga guder, binidyo-video ko, ayan oh. Parang talisay yata to. Ayan oh, mga guder. Meron pang mga ilaw-ilaw yan sa gabi. Ang ganda siguro niyan paggabi. Oh. Ito ang EMZ Mountain Resort mga guder. Yan, may room sila dito sa bandang baba mga guder. Sa bandang baba na to. At yung, yung inakyatan natin kanina, yun sa taas tayo kanina. Yun, yun na yun. Yan. Tapos may inakyat ulit tayo mga guder na ano, na panibagong picturan. Yan. Bagong picturan yan sa bandang baba yan. Na maganda rin ang view. Yan ang view. Maganda siya mga guder talaga sa personal. Pasyalan nyo talaga tong EMZ. Kung gusto nyo makita yung kagandahan ng view. Mataas na lugar siya mga guder. Ayan, ginagawa na nga yung heart nila oh. Parang sa ano mga mga guder, parang Poca heart ng Pocanil. Ayan. Ngayon pataas na nga ako. Paakyat na ako. Ayan, kung mapapansin nyo mga guder, narinig nyo na siguro yung naga-videoke. May videoke rin sila mga guder. Ayan oh. Ayan.
Tapos yan mga guder, sa puntong yan, nagsisimula na ang aming General Assembly. Yan. Pag may time ako, nag-video-video ako, yan, video-video ko rin. Uh, sulyap-sulyap lang habang nag-General Assembly. Yan. At ito, tapos na nga ang General Assembly na yan mga guder. Ayan na. Mag-selfie na kami. Uwi na maya maya. Ayan, napamali pa nga ang video ko. Dapat naka-portrait eh. Naka-landscape. At yan, pauwi na kami mga guder. Uwi na. Uwi na.